Pamilyar ka ba sa horror game na Fatal Frame? Sa larong ito, meron kang gamit na kamera at kailangan mong kuhaan ng litrato ang mga ligaw o mga naghihiganting mga kaluluwa. Pero alam mo ba na ang nakakatakot na mansyon na pinagbasihan ng larong ito ay hango daw pala sa totoong buhay? Ang tanong ngayon eh, anong lugar sa buong mundo ang kapupulutan ng napakatinding takot at kwento para maging dahilan at gawin itong inspirasyon sa isa sa mga pinakasikat na horror game sa buong mundo? Wawarningan ko lang kayo ha. Horror ang episode natin ngayong gabi. At dahil haunted ang lugar na to, eh baka may mga makita kayong mga muka sa mga larawan na ipapakita namin. Kaya bahala kayong manood ngayong gabi ha. So habang pinanonood mo to, siguraduhin mo na wala ring nanonood sa'yo. Bago natin ipagpatuloy ang ating video, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell dahil meron tayong 1,000 GCash giveaway. Promote ko lang din po ang aking TikTok at ang aking Instagram. Maraming salamat po sa lahat na nagme-message sa atin doon. Himuro Mansion, the most haunted place in Japan. Yan ang sabi sa isang article na nabasa ko. Sa totoo lang, kung maghahanap ka ng mga pinaka-haunted na lugar sa Japan, Himuro Mansion yung lalabas sa mga searches mo. Magdi-disclaimer lang po ako na bago natin ipagpatuloy ang kwentong to, after reading so much from the internet, hindi ko masasabi sa inyo kung totoo ang lugar na to o hindi. Kumbaga, just think of it as an urban legend. Hindi ko rin alam kung bakit may mga tao na nagsasabi nakapunta sila dito kung hindi naman talaga alam kung nasan to. Bahala na kayo mag-isip dyan. I think it's just the same way na naniniwala tayo or marami nang nakakita sa babae sa Balete Drive o yung misteryo ng Biringan City, which are urban legends. Maraming mga tao ang may tinatawag na third eye at baka sila lang talaga ang may kakayanan na makita ang mga bagay na ito. Ngayon, Titignan natin ang kwento nito. At bakit kaya laman ito ng bangungot ng mga Hapon? The Legend of Himuro Mansion. Sa labas ng Tokyo, lagpas sa mga kagubatan at sa ibabaw ng mga kabundukan, merong isang lumang mansyon ang makikita. Sa harap pa lang, kitang-kita ang inspirasyon ng Japanese architecture. Lumang-luma na siya eh. At halos sira-sira na yung labas, pati yung loob. Punong-puno ng mga dumi, yung mga dingding, punong-puno ng mga alikabok, at naglalaglagan na yung mga kisame. Walang nakakaalam kung gaano katanda ang Himuro Mansion, pero ang sabi nila, nagmula daw ito sa Edo period. Which means na at least 200 years old na daw ang mansyon na ito o baka mas matanda pa. Eto ngayon yung kwento. Hindi ito basta-bastang residence lang. Kung mapapansin nyo, marami ring mga iba pang mga structures sa paligid nito. Ibig sabihin na ang Himuro Mansion ay minsan ding naging isang religious at spiritual site para sa madami. Tahanan ito ng isang Shinto shrine at templo. Sa mga pamilyar sa paniniwalang Shinto, ang mga templong ito ay isang ceremonial site kumbaga at para tumawag ng mga kaluluwa. Dahil dyan, pwede rin gamitin ang mga Shinto shrine para maging gate sa mundo ng mga demonyo. Himuro Mansion Urban Legend. Dito na ngayon mag-uumpisa yung kwento. Maraming bersyon to ha. Binabasa ko actually. Pero ayon sa mga sabi-sabi, kada 10 taon daw, yung iba kada 50 years, nagkakaroon ng ritual sa Himuro Mansion. Sabi rin nila na kumukuha raw sila ng isang medyo bata-bata pa na babae at pinipili na palakihin sa templo. Itatago ang babae sa buong mundo para mailayo sa tinatawag natin na earthly attachments. Isa raw sa mga pinaka-iniiwasang attachments ay yung attachment sa kapwa-tao. Pagkatapos daw ng mga ritual na ginagawa ay isinasakripisyo ang batang babae, ang kanyang katawan, ang kanyang espiritu. Pero bakit kaya ito ginagawa? Ang sabi nila, ito ay para siguraduhin na sarado ang gate para sa mga demonyo. Naalala nyo, di ba sabi ko sa inyo kanina? Kumbaga, yung babae ay magiging seal sa gate na yan. Isa siyang sakripisyo. Ang tanong ngayon, eh paano nangyayari itong pagsasakripisyo na to? Ang sabi madalas daw kagimbal-gimbal yung pagkamatay. Hindi lang basta-bastang pinatay, tapos punong-puno ng sakit. Dito na mag-uumpisa yung pagkakapareha sa larong Fatal Frame. Sa laro, merong tinatawag na Ceremony of Ropes na nangyayari matapos yung strangling ritual.
na pag-uusapan natin ngayon. Babalikan natin yung babae. Para i-prepare siya sa sakripisyong ito, ikinukulong daw siya sa templo ng 3,669 days. Ang haba. Ito ay para maging puro siya. Alam niyo na ang ibig sabihin niyan. Siya ngayon ay tatawagin bilang isang shrine maiden. Sa ritual, dadalhin siya doon sa shrine. Ang sabi, ayon sa mga kwento-kwento, meron daw apat na mga priest. Kasama nitong mga priest na ito, yung head ng Himuro family. At sila ang magpe-perform ng ritual. Pag ginawa na raw nila itong mga ritual na to, magkakaroon daw or maa-activate ang isang lihim na mekanismo doon sa shrine. Sabi nila, nasa ilalim ng shrine, biglang lalabas yung tinatawag na moon's well o balon ng buwan sa Tagalog. Pupunta rito ng dahan-dahan ang shrine maiden at lilinisin ang kanyang sarili sa tubig nito para manatiling pure. Importante na habang nakababad daw siya dito sa balon ay direktang nakatutok sa kanya ang liwanag na buwan. Which I think na-connect ko ito dun sa every 10 or 15 years kasi may sinasabi na kailangan daw na pagbukas dito sa shrine na to, eh tutok na tutok yung buwan doon sa moon's well. Kaya siguro naghihintay sila. So Kuya Claro, nasan ngayon yung strangling or pagsakal? Yung strangling na yan, gagamit ng mga rope. May mga ropes daw sila kung saan itatali yung babae. Sa leeg, igagapos yung kamay, igagapos yung paa. Actually, may picture nito. Ito, pakita natin yan. Ang sabi pa sa isang bersyon ng kwento na to ha, na yung mga tali daw na yan ay ididikit sa mga baka or mga buffaloes at unti-unting hihilahin yung babae hanggang sa magkabitak-bitak ang bata at lumabas yung mga lamang loob, magkalat-kalat yung mga dugo, ayun yung mangyayari. At just imagine ha, ikukwento ko sa inyo, imagine ninyo yung pagsigaw ng bata. Hindi naman batang-bata, no? Pero siguro mga dalaga. Ngayon, importante na imagine ninyo yung pagsigaw dito sa pain na to kasi babalikan natin yan mamaya. However, hindi sa pagkamatay ng babae matatapos ang ritual. Kukunin ng mga pare at nung head ng Himuro family yung mga itinali doon sa babae. Kukunin nila yan at makikita mo na punong-puno ng mga dugo yun. Importante yung dugo sa ritual na to. Kasi ang sabi nila, yung mga tali, iikot daw no or idadasal sa palibot ng Himuro Mansion, doon mismo sa shrine. Sa ibang mga kwento, kinakalat yung dugo, ipinapahid, siguro naglalagay sila ng mga marka. 'Di ba? Madalas ganun yung ginagawa, may mga marka, may mga isinusulat na mga spells. So baka ganun yung ginagawa nila. That is ang magsisilbi na seal para sa mga demonyo. And just like that, hindi na makakapasok ang mga demonyo sa buong mundo. Grabe. Imaginein mo na lang yung pain na dinanas nung bata dito sa pangyayaring ito. And to think ha, sinubukan ko din kasing alamin kung gaano katagal na itong mga... I think, ito hula ko, conspiracy theory lang ni Claro, pero 200 years to, I think na binuo to specifically para dito sa task na to. Sobrang curious ako eh kung paano na isalin sa Himuro family. Sino yung nagsabi sa kanila na kailangan nilang mag-seal ng mga demonyo? Matagal na matagal na nangyari ang mga ritual na to from 200 years ago. Every few years, nasisil ng maayos, hanggang sa mangyayari ang isang aksidente. Ano ang magiging rason para makawala yung mga demonyo? Ano ang magiging rason para gamitin ng larong Fatal Frame ang kwento ng Himuro Mansion bilang isang inspirasyon? Eto na, uumpisahan na natin ang aksidente. For centuries, maayos naman daw na isasagawa ang mga ritual. Sabi nga nila, di ba? What can possibly go wrong? Maraming bersyon ang mga susunod na pangyayari, pero magfo-focus tayo sa pinaka-common na bersyon ng kwentong ito. Sinasabi nila na habang naka-isolate, kahuli-hulihan na shrine maiden ay mai-inlove siya sa isang lalaki. Ayon sa mga kwento, isang araw daw habang ginagawa ng shrine maiden yung mga pang-araw-araw na mga task niya dito sa templo, eh biglang may isang lalaki daw ang sumilip sa bintana. Nagkatitigan sila at simula noon ay palagi na raw bumibisita ang lalaki. Simula sa isang pag-uusap, naging araw-araw, humaba ng humaba, hanggang sa isang araw, sinabi na nila sa isa't isa na nagmamahalan sila. So nagpatuloy yung pagbisita ng lalaki, pero isang araw, nakita ng Himuro family na merong kinakausap na lalaki pala ang huling shrine maiden nila. Mula noon, sinabi ng pamilya Himura, siguro kung may syota na siya o may umiibig na sa kanya, eh may ginawa na silang hindi dapat nilang gawin. Or kumbaga na-tarnish na yung pagiging puro nitong batang babae. Ibig sabihin na kahit ipagpatuloy nila yung ritual, eh hindi na ito mangyayari dahil nga hindi na siya puro. Dahil sa disappointment, pinagpapatay daw nung huling shrine maiden ang buong pamilya. Sa bandang huli, pagkatapos niyang patayin lahat, Yung mga pare, even yung lalaki, ang buong pamilya Himuro, ang huling ginawa niya ay patayin ang kanyang sarili. Dahil din dito, wala na ang lihim na ginagawa ng buong pamilyang Himura. Ibig sabihin, wala nang magsisil ng mga demonyo at malayo na silang makakalabas-pasok sa mundo ng mga tao. Haunted Himuro Mansion. Tapos sa maraming taon, ang magandang mansyon na luma at magiging abandonado. Magiging laman ito ng napakaraming mga usap-usapan ng mga tao. Yung mga usap-usapan, kakalat ng kakalat at magiging dahilan ito para marami sa kanila ang ma-curious at bibisitahin ang sikreto ng mansyong Himuro. Dito na mag-uumpisa yung mga kwento-kwento na makaka-experience daw sila ng mga paranormal dito. May mga tao na nagsasabi na naririnig nilang humihingi ng tulong ang isang babae o maraming mga babae. Marami raw sa kanila ang nakikita ang mga babaeng ito na parang sinusundan sila sa loob ng Himuro Mansion, kagaya na lang ng sa larong Fatal Frame. Tinatakot sila, pero hindi nila alam na tinatakot pala sila para paalisin doon. Walang nakakaalam, sa totoo lang. Marami sa mga kumukuha ng mga litrato daw dito ay nakikita na merong nakatingin sa kanila sa litrato. Which is why ito yung inspirasyon sa laro na Fatal Frame. Nagpipicture kasi sila doon tas may mga lumalabas. O kaya naman, minsan may naririnig sila ng mga nagsasalita. Or minsan, may mga sulat sa pader. Meron pa ako nakitang isang kwento na naririnig daw yung pag-apak na para bang yung huling pagpunta ng babae sa mga shrine, parang ganun daw yung apak na naririnig nila papunta dun sa templo kung saan gagawin yung sakripisyo. Hindi nila alam kung yung mga babaeng sinakripisyo ba dito yung nakikita nila or yung huling shrine maiden na tinatakot sila or nagmumulto na. Pero marami sa kanila yung naniniwala na ang pagpapakitang mga ito ay mga warning para hindi na sila pumasok at mangialam pa doon sa loob. Marami rin nagsasabi na ang iba dito ay yung mga demonyo na nakapasok doon sa templo. The years will pass at marami mag-a-attempt na alamin o kunan ng video ang mga kaluluwa dito. In fact, kung magsisearch kayo sa YouTube lang mismo, maraming mga content creators ang mga bumibisita sa mga haunted mansion ng mga Himuro. However, gaya nga nasabi ko sa inyo, hindi talaga alam kung nasaan yung Himuro Mansion. So hindi ko alam din kung bakit at paano nila nasabi na yung pinuntahan nila ay yung Himuro Mansion. Haka-haka or hula lang itong mga to kasi wala rin naman kasi talaga nakakaalam kung bakit abandonado yung mga mansyon na nakikita nila. So baka yun na yon. Ito na yung parte na titignan natin yung mga larawan nito ha. Ulitin ko lang po yung pagwa-warning ko sa inyo. Sisilipin natin yung mga larawan at kung may mga makikita kayo, Out na po ako dyan, ha? Sisilipin natin at ang iba't ibang mga bersyon nito. Pero sa mga larawan na makikita mo sa isang simpleng Google search, makikita natin na nasa liblib na kakahuyan talaga nakalagay or binuo ang Himuro Mansion. Na para bang walang nakakaalam kung nasaan sila or sinadya na walang makakaalam kung nasaan ang mansyon na ito. Either that o ayaw lang talaga pumunta ng mga tao dahil sa takot sa kwento nga rito. Marami rin sa mga larawan ang nagpapakita ng mga templo sa paligid ng Himuro Mansion. Hindi ko alam kung alin sa mga yan yung pinangyarihan ng strangling ritual. Pero posible, isa sa mga papakita namin larawan sa inyo, yon. Sa loob naman ng mansyon, kitang-kita pa rin yung impluwensya ng Japanese architecture. Yung mga paper walls. And sa totoo lang, pag tinitignan ko to, magpapaka-honest po ako, hindi ko maiwasan na mapailing kasi takot ako. Hindi ako naniniwala sa multo, pero takot na takot ako makakita ng multo. Mabuti pang wag na lang. Pero kayo, kung matatapang kayo, bahala kayo. Aftermath. Sa laro, merong isang folklorist na si Ryozo Munakata. Sabi nila, para i-research daw ang pangyayari, si Ryozo isinama ang kanyang buong pamilya at tumira sa mansyon. Pero isang araw, bigla na lang daw nawala ang buong pamilya at walang nakakaalam kung ano na yung nangyari sa kanila. Ayon sa mga kwento-kwento, ang pinagbasihan daw ng kwento ni Ryozo Munakata ay hango sa totoong pamilya na nawala sa Himuro Mansion. Pero gaya nga nasabi ko sa inyo, dahil isang urban legend to, hindi ko kayang patunayan yan sa inyo. Pero dahil dito, lalo lang natatakot ang mga tao na puntahan ang sikat na mansyon. Hindi nalalayo sa atin ang kwento ng Himuro Mansion. In fact, marami rin tayong mga mansyon na kinatatakutan at laman ng napakaraming mga urban legends. Una na dyan, yung Laperal White House, no? Hindi pa ako nakakapunta dito, nakita ko lang siya sa labas dahil nakakapunta na rin ako ng Baguio. Pero pag nasa Baguio kami, marami sa mga viewers ko ang nagsasabi na bisitahin ko siya. Sa ngayon, isa na siyang kainan. Siguro, bisitahin ko rin to sa susunod. Pero naaalala ko na merong isang TikToker na gumawa ng yung nagme-make up, kung hindi ako nagkakamali, na may narinig siya or may nakita siya na naging dahilan para maging viral yung video niya. Tingnan ko kung mahahanap namin yung story na yon. Eto pa, ngayon kakarinig ko lang dito habang binabasa ko to, meron din tinatawag na Balay Negrense, isang heritage house at museum sa Negros Occidental. Kung may nakakaalam sa inyo ng kwento na to, lagay nyo sa ilalim. Pero nakikita ko yung pictures, nakakatakot din. Etong Tiaong Stone House, picture pa lang. Aminin ko sa inyo, nakakatakot na, parang pang horror movie talaga siya.
Marami raw yung nag-a-attempt na i-restore to pero lagi siyang naiiwan ng abandonado, dahilan para magkaroon ng mga kwento-kwento at usapan dito. Maganda siya, pero sa totoo lang ayoko magstay dyan. Parang nakakatakot, di ba? Meron din sa ating Japanese na Haunted Mansion at yan ay yung bahay na pula. Sa pangalan pa lang, alam na po natin kung ano nangyari dyan. Haunted daw ito dahil sa lahat ng mga pangyayari noong World War II. Alam na po natin yung mga katarantaduhan na nagawa sa mga lolo't lola natin doon noong World War II. Sa ngayon, naging itong memorial para sa mga survivors na naging biktima ng Imperial Japanese Army. May multo man dyan o hindi, isang totoong horror yung mga nangyari sa bahay na yan. Eto ngayon, ganito natin tatapusin ang video natin ngayong araw. Tatanungin ko kayo, kaya mag-like, subscribe at notification bell kayo kung gusto nyo sumali sa ating 1,000 GCash giveaway. Sa dami ng mga bahay na minumultong na pag-usapan natin ngayon at nung mga nakaraan, sa sariling bahay nyo ba? Curious ako, merong mga nagpaparamdam? At naikwento ba or naitanong nyo sa mga lolo't lola nyo, sa mga nanay at tatay nyo, kung sino itong mga nagpaparamdam sa inyo sa bahay nyo? Ikwento nyo nga sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.